Every 3 months talaga parang lagi siyang inuubo tsaka sinisipon. Na ang dami na po kasi naming tinry na mga gatas, vitamins and all. Pero hindi po talaga siya tumataba. Actually, pag pumabalik po kami sa pedya niya, ma'am, lagi pong underweight. 55 kilos dun sa pangbata, ganun. 45 to 41 lang siya, ma'am. Tapos ang liit talaga. Lahat po ng pampagana na-try na namin. Lahat ng gatas actually, na-try na namin. Pati organic milk, nag-try na din kami. Kailangan niyang tumagdag ng timbang sa edad. I'm Charisse Dayan P. Estavillo po. I'm 31 years old. Entrepreneur po ako ngayon. What's your name, Elard?
The Lord Lopez Tenanza.
How old are you?
I am 8 years old.
8 years old. Grade 1 student po siya, ma'am. Then ako po, former seafarer po ako before. Ngayon, ma'am, nagtayo po kami ng business. And yung anak ko po ay nag-aaral po siya ngayon, ma'am. Grade 1 po siya. Meron po kasi siyang autism. Under po siya ng Asperctum ASD po, syndrome po, no? Kasama po siya sa mga may special needs pong bata. Ay una, picky eater po sila. Plus po, yung behavioral niya. Non-verbal communication po yung case niya. Nahirapan po kami siya nakapag-communicate sa mga gusto niya pong sabihin. Kasi po, hindi po biro. Kasi pag ganyan, may ganito sila, depende pa po, may occupational therapy, may speech therapy, na ang dami na po kasi naming tinry na mga gatas, vitamins and all, pero hindi po talaga siya tumataba. Actually, pag pumabalik po kami sa pedya niya, ma'am, lagi pong underweight. Every 3 months talaga parang lagi siyang inuubo tsaka sinisipon. Opo, nagka-primary pa ito, ma'am. 45 kilos dun sa pangbata, ganun. 45 to 41 lang siya, ma'am. Tapos, ang liit talaga. Lahat ng, lahat po ng pampagana na-try na namin. Lahat ng gatas, actually, na-try na namin. Pati organic milk, nag-try na din kami. Kailangan niyang tumagdag ng timbang sa edad. In-introduce po siya sa akin ng kamag-anak ko, especially po yung mother ko, dahil nga po nakikita namin, tinry po namin siya one time. So, yun po, nagtimpla po kami ng isang beses. Tapos, pinagtikim namin sa kanya, ang sabi niya, "It's so sweet, it's so yummy." <laughs> Di ba, anak?
Yes.
It's delicious.
Yeah.
Do you love JC Organic Barley?
Yes.
Siyempre, bilang nanay din, pag nag-introduce tayo ng gulay, actually, pag sa kanila, ang hirap. Lalo na makakita lang ng any gulay. "What's this?" Gaganon, tas ilalagay na yan sa plato. Itatabi na nila, tas hindi na nila papansinin. Pansin po namin, since lalo po na nagtuloy-tuloy po yung pag-inom na ng JC Organic Barley, nakita namin yung improvement sa communication, less din po yung tantrums, katulong na si Barley dahil Yung mga nutrients na talagang kailangan nila, lalo na sa mga gulay and all, yun po talaga yung nakatulong. Malayong malayo, ma'am, sa before. Ano na rin siya, active na. Dati, hindi rin. Siya lang mag-isa naglalaro. Kasi ganun usually po yung ano niya eh, mga cases. Ngayon, nakikipag-interact na sa mga tao. Barley lang pala, ma'am. <laughs> This organic barley lang pala talaga. Re-recommend po namin dalawa. Actually, hindi lang ako, pati yung buong family namin. Talagang sinishare ko yung experience namin mag-ina. Actually, lalo na din po ako personally. Ang ganda rin po ng naging effect sa akin. Lalo na po sa kalusugan ko. Dati po, may PCOS din po kasi ako. Since nag-JC Organic Barley po ako, ma'am, na-control ko rin po yung ano ko sa sweets. Tinuloy-tuloy ko po siya, nag-lose weight din, maayos din po yung bowel movement. Nakikita sa aming dalawa, tinatanong, kamusta kayo? Parang ganda ng ano nyo ngayon ah. Aura, tapos anong iniinom mo? JC Organic Barley. <laughs> Investment. Pinakamalagang investment po talaga natin ngayon yung kalusugan dahil sa dami po na nagkakasakit, ang daming namamatay. So, importante po talaga na healthy tayo. And of course, pag mayroon po kasing, kagaya ko nanay, importante pong di po ako magkasakit. Sa hirap ng buhay ngayon, ma'am, importante na lagi kang healthy. Hi, I'm Cerise.
Eller!
And we choose JC!
We choose JC!